Hello, hello, hello guys! Musta na kayong lahat dyan? Guys, samahan niyo ako mag-harvest ng aking mga inakay. Dito sa back-to-back opa natin at sa back-to-back white ball split ino natin sa dalawang pair natin. Samahan niyo ako pagkatapos ng aking intro. Tara guys!
Clap.
Hello guys! Bago tayo magsimula, sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. Guys, ito ang unang pair natin ng ating white bull split ino. Ayan, may egg na silang tatlo. Kaya yung isang inakay nila, ibababa na natin guys, para makapaglimlim na na maayos yung kanyang parents guys. At ito yung pangalawang paresan natin. Silipin natin ang nest box kung baka may itlog na rin. Walang egg guys. Ito yung pangalawang white bull split ino natin. Itong dalawang paresan natin ng white bull split ino natin guys. Naglalabas na ito ng albino. Bali artenitan din ng ano eh. Paglabas nila ng albino. Itong sumunod na clutch nila wala. Tapos itong sumunod meron. Itong sumunod ulit wala ulit. Tapos ito dalawa yung inakay nila. Silipin guys itong nest box ng back to back opa natin na post pale at split pale. Bali pan ten class na nila ito eh. Wala pa rin visual guys. Okay lang yan. Bali ang anak nila, dalawang move at isang blue. Yan ang kanilang anak guys. Baka gusto nyo kumuha, ina-out ko lang yan ng O P A. Undeclare ko lang guys. Tapos ito na yung anak ng white bull split ino natin. Dalawa at isa, bali tatlo. Bali anim lahat yung mga pababa natin guys. Siyempre lalagyan natin nga ng singsing para palatandaan kung saan sila galing na mga magulang guys. Ito na sila guys oh. May singsing na sila, nalagyan na natin. Ilalagay na natin sila sa fly cage. Doon sila magpapalakas. At syempre hindi natin pwede isama to sa mga four months kasi two months pa lang to guys. Baka mabuli lang yan doon. Yan guys, baka may gustong kumuha, P M nyo lang po ako. Tatlong white bull split ino at tatlong O P A. Yan guys, P M nyo lang po ako.
Guys, bago tayo magtapos, nagpapasalamat po ako sa sumusuporta sa aking channel. At kung hindi ka pa po nakasubscribe, subscribe na! At paklik na rin po ng ating bell para update po kayo sa aking video. Ito po ulit si Omar twenty-six, nagpapasalamat sa inyo. God bless us all. Salamat guys! Keep safe!